Nakahanda na ang lokal na pamahalaan ng Claveria para sa pagdating ng Bagyong Uwan sa pangunguna ng buting alkalde na si Honorable Mayor Lucille Angeles Guillen Yapo. Naka-full alert status na rin ang Philippine National Police, MDRRMC, Rescue 41 bilang paghahanda sa pagdating ng bagyo. Nakipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at ahensya ng gobyerno upang masiguro ang kaligtasan ng publiko, kung saan itinali na ang mga bahay, bubong ng mga bahay, mga paaralan at gasolinahan. Naghahanda na rin ang Philippine Coast Guard sa pagdating ng bagyo para tumulong sa evacuation at rescue operations. Inatasan ang Department of the Interior and Local Government ang mga lokal na pamahalaan na tapusin ang mandatory evacuation ng mga residente sa mga high-risk community hanggang bukas, araw ng Linggo. Sa mga nangangailangan ng tulong, huwag mag-atubiling tumawag o mag-text sa numero na nakikita nyo sa screen. Manatiling ligtas at alerto. At yan ang tunay na balita mula sa Mabuhay Radio Japan Worldwide. Sa bawat oras, sa bawat himig, mananatili kaming walang takot, walang pinapaboran. Ako si Richard Gamiao, SENBATSU Patrol number 5, Claveria, Cagayan Valley.